Oh, wala pa! Palakpak naman sigawan dyan! Guys, palakpak naman! Ang ganda ng laban! Okay, mga kapulers! Palakpak naman mga kapulers dyan, oh! Ayan na! Good, wala pa! Ah, tingnan pa! Stop, stop! Elbow foul! Team Pasay! Yun! Ang ganda ng laban, guys! Ang ganda ng laban, di ba? Di ba wala na akong boses?
Oh, rest, rest.
Ayos! Lahat dito panalo! Okay, sigaw nyo, sino bata nyo? Ayaw nyo sa Team Pasay? Kidlat kayo? Magkuwago kayo, ha? Wala pa, wala pa! Wala pa! Wala pa! Wala pa! Wala pa! Palakpak naman, oh! Wala pa! Up, stop! Elbow foul para kay Renzy! One elbow foul! Elbow foul naman sa kabila. Ang ganda ng laban, mga idol. Yan! Yan! Ano sabi mo, boss? Ano sabi mo? Sino bata mo? Kidlat daw, ha? Kidlat! So, Athan, parang lugi ka sa lugar mo, ha? Okay, kaway ka muna sa kagrupo mo. Mga Team Pasay. Yun, oh!
Okay, Marco Babalo, lapit na at Ponelas. Wala pa, referee script yan ha, referee script. Di pa tayo nag-strap. Okay, sigaw nyo, binabata nyo! Okay, Athan, kamay ka muna sa grupo mo! Pakibigyan ng alak si Edison. Pakibigyan ng alak. <laughs> Inaantok na, kulang si Gin to, kulang sa gin. Pakibigyan ng gin. Oy! Oy! Sigaw! Wala pa! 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 Antayin niyo yung referee! Wala pa! Wala pa! Wala pa! Wala pa! Sigaw! Wala pa! Ano pang laban mga idol? Oh? Ang ganda ng laban! Ang ganda ng laban! Hindi pa nag-strap match yan! Wala pa! Wala pa! Good! Sigaw! Era! Era! Si wala pa! Wala tawag! Antayin niyo yung mga referee! Pwede mag-split pa yan! Pwede ba? Strap match! Ang ganda ng laban! Sa mga tropa dyan, pakilike nga po pala! Kosog Sarig! Ayos ba? Oh, padaanin natin yung ano. Yan, brought to you by Flash Express. Padaanin nyo. Ingat kayo, guys. Sulat kayo, ha. Ingat, sulat kayo, sulat. Ang ganda ng laban, grabe. Nag-uumpisa pa lang tayo, pero parang championship na yung laban. Eh, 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 eh.
Okay! Mike Renzy, ano masasabi mo sa kalaban mo, Mike Renzy?
Lakas, bro.
Okay. Ikaw, Athan, ano masasabi mo sa kalaban mo? Malakas daw parehas.
Para kami nagte-training.
Para daw sila nagte-training lang. Ang problema kasi, idol, sa sobrang tagal na nila sa table, namumuo na yung love team. Yan, alam niyo na ha. May namumuo ng love team dito. Athan and Renzy. Dito, kung sino talaga ang mananalo, nakatali na sila. So sabi sa inyo, may love life na. Ngayon, nakatali na sila. Ibig sabihin, sila na talaga. Okay. Ano, pwede kumiss daw? Ano, pwede kumiss? Kibat kiss. Oh, okay daw, okay daw. Pwede daw mag-kiss, sabi ni Father. Sabi ni Father, pwede daw mag-kiss. Hey. Up, stop, let's go!